Hello guys, ayan. Gora Bells na naman tayo. Kasi nakakainip. Punta kami sa Guia. Punta kami sa park. Doon tumawid dito. Dapat pala doon tayo tumawid, oh. Doon pala yung tawiran.
Baka meron dito.
Wala. Walang tawiran. Doon tayo tatawid.
Oo, tama lang.
So guys, ayan, lakad-lakad na naman kami. Magpapayat. O, di ba? <laughs> Punta kami sa park. Ayan yung aming lalakarin. Ayan yung aking mga pamangkin. Ayun pa yung isa. Naiwan. So, yan dati, madalas kami dito. Ayan. Water lily! Ang ganda, oh. Ang ganda ng water lily, oh. Iba-iba yung kulay ng bulaklak nila, guys, oh. Ayan. Iba-iba yung kulay niya. May yellow. Ayun, guys. Ang lalaki nila, oh. Ayun na, pumunta na doon. <laughs> Nakakapagod, guys. Ang taas na akyatin. Dito madalas mag-jogging si Josiah. Ayan naman yung building. Ayan. Ayan. Bundok to bundok. Bundok to, guys. <sighs> Napakataas. Ang taas nito, kasing taas na ng building. O, di ba nakakahingal? <laughs> Iniwanan na ako ng mga kasama ko. Andun na sila sa taas. Oh my God. Andun na sila sa taas, guys. Mag-isa na lang ako dito. Iniwanan na ako. Ay, Diyos ko. Iniikutan nila to, mga nagja-jogging. Oh, napakatarik ng hagdan. Kita nyo naman kung gaano katarik. Ayan. Ay, talaga naman papayat ka pag uwi mo ng Pilipinas. <laughs> Nakakahingal. Oh my God. Nalalata na ako. Aray ko. O, di ba? Hingal kabayo na tayo. Wala na yung mga kasama ko. Pinag-iwanan na nila ako.
Hingal. Nakakapagod. Ayan, nakita niyo marami nagja-jogging dito, guys. Aba. Hingal na hingal na nga ako eh. Oh. Oh, siyempre. Ano tayo dyan? Oh my God. Puro akyat na lang pataas. Whew. Nakakapagod. Hinihingal ako sa mga kasama ko. Pero dito maganda na, di ba? Maganda na ang view dito, guys. Pag andini ka sa puno. Ha? Hindi ka na makapagsalita sa hingal. Ayan. Nasa kalahati pa lang kami. Pag umakyat kami lalo, mas mataas pa kami dyan sa mga building na yun. Hanggang doon pa sa tuktok ang aakyatin. Nakita niyo naman yung mga hagdan. Matatarik pa rin yung hagdan. Paakyat dun. Ayan. Wala nang park dito. Uy. Pati yung ano, yung cable car pala. Ginagawa. Wala nang cable car. Ha?
Siguro.
Tennis dyan. Naglalaro. Doon sila dati, oh, sa park na yun. Kaso wala na pala. Kaibigan. Ang ganda ng ano, oh. Ay, Diyos ko Lord. Pahinga muna tayo.
Lagi sila dito.
Aray ko. Ayan. Dito, ito naman kung gaano katatanda yan, ha. Umaakyat dito para mag-exercise. Kasi dito may exercise. Ayan. Ha? Ay, Diyos ko. Samantalang ako parang nakakapos na ako ng hininga. Sandali lang, pahinga lang ako.
Grabe naman yun, may umutot, napakalakas. Ganyan sila. Wala silang pakialam sa <laughs> dadaanan nila. Basta pag... Ah, okay lang. Ah, okay. May nagpa-video pa sa akin doon. Video ko daw siya. Yung Chinese. Oo. Ay, pinag-exercise siya tapos nagpa-video sa akin. Marunong mag-English. Ha? Hindi, basta sabi niya. Eh, ganun ko daw siya. <laughs> Oh. Oh, yeah. <laughs> Okay. No video? <laughs> Ayun, guys. Ay, doon pa pala. O, pwede pa pala pumunta. Picture kayo doon, oh. Nung lumalamig. Ayan ang mga trabaho ng mga turista sa sobrang init dahil walang ginagawa. Oh, diyan madalas sila naglalaro. Yan, sa park na yan. Kaya lang ngayon, under renovation siya. Pero pwede pa rin paglaruan kasi open pa siya, oh. Pwede pa rin. <clears throat> Kaya lang wala na dun yung ano. Bibili daw sila, guys. Mga gastador tong mga to eh. Turista. Oh.
Baka 20.
Magkano? Cold. Ha?
Pwede bus card yan?
Ayun na. 20.16. Ah, serial number. Ay, 20.16 nga ang isa. Ang mahal, Diyos ko.
Ay, sa Macau Pass. Lian, isipin mo. 140.
Pindutin mo muna yung ano.
Ah,
Ayan, Coke. I-try mo. Ayan na, ipipress mo lang yung ano, tapos i-ano mo yung bus card mo.
Pwede may bus card?
Oo, oh, ayan oh.
Wala ba? Sa ano yan, scan?
Yung green.
WeChat Pay yun eh. Wala.
Walang bus card.
Bill.
Ayan na, meron pala dyan.
Punyeta ko.
<laughs> Visit ka. Ah, dito na tayo dumaan. Dito.
Dagat, guys, yan, oh. Karagatan yan, karagatan. O, di ba? Ba't di ka papayat dito? Kaya wala kang makikitang mataba dito. Makikita mo yung mga bagong salta na matataba. Dito mga QR code. Ayan, oh. Ayan, oh. May mga QR code yung mga puno dito. Ayan. Pagka gusto mo magmuni-muni dito, tahimik. Ayan. Ayan. Kaya lang, nakakapagod talaga yung lakarin. Gaano kataas yung inakyat mo. Ay, ako. Meron pang ganyan. Hindi mo alam kung ano yan. Pahingahan pala yun. Ano kaya yun?